Ni Baby Dalag, oh. Inaano niya yung ating floater. Iikot-ikutan niya. Si Baby talaga yan, oh. Okay, good afternoon, fishing na naman tayo na, mga katoto. Welcome back to another episode ng ating fishing adventure. So today, binalikan natin tong ating old spot, no? Dito kung saan yung lugar na nanguhuli tayo ng tilapia. Gamit lang natin yung dahon ng kangkong, no? So pag summer yan, dito tayo. Dito, testingin muna natin kung mapapakain natin sila ng tablet. No, hindi pa sila kumakakain sa kangkong ngayon. Pag summer lang sila kumakain ng kangkong. So, stay tuned muna, mga katoto, kung ano nga kapalaran natin sa spot natin ngayon, no? Tatlong bingwit gamit natin, no? Si Dikong, si Lolo, at saka yung ating Mega Tawtaw, no? Yan lang tayo sa ano, gilid-gilid ng mga water lily kangkong, no? Diyan lang yung mga isda. Mapakain na natin sila sa table today. Guys, nakahuli na tayo ng isa, no? Isang tilapiyang matamo. Yan, nahuli na natin yan, no? Ang ating si Dikong. So, 1 point. First catch tayo, guys. Nakakagat na si Mega Tawtaw. Lapitan na natin. Baka malaki to. Surprise tayo. Nasa gilid na. Beng! Hindi napuruhan. Uy! Kansasabit sa damo. Talagang dumadapo siya sa damo. Ayan, si Lolo, tinitira na rin, no? Ayan, si Lolo naman. Okay, tingnan natin siya malunok. Kinukulit-kulit na si Lolo. Testing. Hindi napuruhan din. Kasabitan ata sila ni Tawtaw. Kasabitan nga. Kayong nag-aaway. Kayong magkapatid. Kuha ni pain. Ay, ito naman si Dikong. Beng. Ay, hindi napuruhan din. Putol ang pain. Mukhang makagat. Kami pag-asa tayo, guys. Sentro lang kasi sa araw, oh. Lapitan na lang natin pag sure nang nahuli na yun. Si Tawtaw naman binaba natin. Yan, mukhang mahuhuli na to. Ayan na, inilalim na. Sumabay pa si Dikong.
Oh, yun. Huli nga, guys. Babas ka dyan. Yan, huli. Huli na siya kay Mega Taw-Taw. Tayo, guys. Pasensya na sa magiging resulta ng mga shoot natin, no? Mga katoto, at chest type na naman tong gamit natin at tripod, no? Medyo pag kumilos tayo, malikot. Ah, makagat naman. Huli si Taw-Taw, sumisibad. Naku po, tinangay yung dalawa natin bingwit. Kulay pula. Ay, nalaglag pa. Sayang. Laglag pa, oh. Ang lapad nun, ang pula-pula. Natangay niya yung ating mga bingwit, no? Dalawang bingwit natin, nagka-cluster. Ayusin muna natin to. Guys, babawas tayo ng pamingwit, no? Dalawa na lang gagamitin natin, nagkakabuhol-buhol. Ano, magka-cluster na naman sila. Nagkadikit. Mamaya-maya, isa na lang gagamitin natin dito. Dikit sila ng dikit. Kakawala tuloy ang ating mga huli. Kung dapat dito, isang piraso na ng bingwit. Guys, tama lang siguro yung dalawa lang gamitin natin bingwit, no? Para mabilis. Kakabuhol-buhol lang tayo pagka maraming kakabit natin. Tama tayo sa dalawang gamit. Ayan, kinakain na din si Dikong. Ano naman nahuli ni Dikong? Release muna natin to. Small. Go to your mama. Pagpla-pla ka na, pahuli ka uli, ha. Guys, dahil sa pagkakabuhol-buhol natin, no? Hindi natin napaspasan yung unang dating ng first batch ng kawan. Yung panay ang kain na ganong kawan sila, no? Yung pagkakasabit natin doon sa malaki, nagtangay na yan. So maghihintay na naman tayo ulit ng pag-ikot ng mga kawan, na. Pagka maraming kain na ganong kawan sila. May kumakain kay Taw-Taw, no? Tingnan natin kung maganda ang size nito. Kung maganda yung hatak-hatak niya. Mukhang iniluwa. Kuha niya isang pain. Ganda yung hatak. Mukhang itmol pa rin itong lumapit kay Taw-Taw. Malaki naman. Kawala yung malaki kanina eh. Ay, itmol nga. Ayun, kay Dikong. Eh, ito, mukhang maganda-ganda to si Dikong. Ay, sumabit pa ata. Anak ko po, Pampers. <laughs> Ang galing.
Ganda nung kain eh. Ayan, kabulbul na naman. Yan. Come to Papa. Kabulbul na naman yung mga pamingwit natin. Kasabit-sabit na naman. Gat na, malalaki ng madagdagan natin pangsigang. Asim kilig. O kahit na ano na lang, catfish na lang, no? Malalaki mga catfish din dito na mga katoto. Itmol na yung makuwakain. Itmol, itmol pa din. Yung inahin naman, wag puro kayo. Sumbong ka kay nanay mo, no? Sabihin mo, meron nang huli doon. Mga itmol, itmol. Pansigang. Sabay-sabay pa si Tawtaw tsaka si Dikong, ha? Fairness, mga itmol lang kumakain. Ek. O, Dikong. Itmol ka din? Tinahuli. Mga itmol na. Maayos yung malalaki. Magsibalik kayo. Ah, ang bilis naman ng kain. Kaya lang, mga itmol. Beng. Itmol, itmol. Mon guys, ang jackpot ng bago umuwi. Paubos na ating table hats. Running out of table hats. Huling pain na natin to. Sana makasakote pa tayo ng isang himalang jackpot. <laughs> Magkaroon ng himala. Magbibigay ng himala si Lolo. Maganda yung naging kagat na yon. Biglang iniluwa. Tuloy mo na. Tuloy mo na, Lolo. Hinintuan lang si Lolo. Ganda na naging takbo na, no? Napansin natin bigla. Tuloy mo lang. Okay guys, pack up na, no? Hindi tayo binuwenas na nagtuloy-tuloy yung pakain natin kanina. Or nakita na natin, nanginain na sa damo, no? Medyo matumal na magiging kain nito. Wala na rin naman tayong table hats. Babalikan na lang natin sila sa other day, no? Pero maganda na naman tong spot. Pero mas gusto ko ito yung nanginginain sila sa kangkong, no? So yung mga huli natin dito pag kumakain sa kangkong, kangkong bait lang tayo, yung dahon lang, no? Ang lalaki ng nahuhuli natin dito, 7 finger, 6 finger, ganun, no? Pinakamaliit yung 5 finger pag kumain sila dito sa kangkong. So that's it muna po tayo for today, mga katoto. At maraming salamat po sa patuloy niyong pag-support at pagsubaybay sa ating munting channel, no? Yung mga spot natin ngayon is medyo aligagapan, no? Yung mga bagong dating yung tubig. Medyo may kuha napakain naman tayo ngayon na isang set ng kawan. So sana sa susunod dire-diretso yung ganun, no? Para maka-harvest tayo. So hanggang dito na lang muna po tayo sa araw na to. Hanggang sa muli po. Paalam!